Yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking YouTube channel. For today's video ay nandito tayo ngayon sa Makati at pupunta natin ngayon ay ang One Ayala Terminal. So ngayong twenty twenty-five ang unang update natin dito sa One Ayala Terminal. Kaya samahan niyo ako upang malaman natin kung anong mga biyahe ang meron dito sa One Ayala. Siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, subscribe na po kayo dito kay Greg T V. Then Pasamok T V, ako rin may-ari no. So sa may mga tanong, mag-comment lang kayo sa baba. At panabasa ko yan, agad-agad ko yung sasagutin tungkol sa mga biyahe. So ngayon, dito ako sa may entrance pa ng mall. So ang kinaganda kasi ng mall dito, nandito na yung M R T seven, ah, M R T seven. Nandito yung M R T station, then sa baba, ang terminal din ng mga bus. Kaya, yun ang alamin natin kung anong mga biyahe ngayong twenty twenty-five ang meron. So tara, samahan niyo ako. Let's go! Bago yan, mag-intro muna tayo. So ngayon guys, nandito na tayo sa ano, sa loob ng mall. Bali dito ako dumaan sa taas kasi dadaan tayo sa loob ng mall bago tayo bababa sa terminal ng mga bus. Bali mga idol, ito pala yung ano, yung mga galing ng P T X na mga bus, dyan yun sa kabila titigil. Yan, hindi papasok yan dito. Yung ito naman dito sa may harap ko, dahil nandito ako sa taas, ito naman yung mga galing ng monumento. Ayan. Yan yung mga papasok dito. Pero yun dun, dun sa kabila, mga galing ng P T X yan, doon na yun sa kabila titigil. Hindi yan papasok dito mga idol. So dito tayo dumaan sa taas para papasok tayo ng mall, tapos bababa tayo. Bali guys, kanina pa ako nandito, pero nag-tour muna tayo para makita natin yung ano, kagandahan nitong mall dito sa taas. Sana malinaw yung boses ko dyan sa ating ano, wala kasi akong ano, microphone. So pag pumasok kayo dito mga idol, itong nakikita niyo mga parating, galing to ng M R T.
So, ito yung mga guide dito mga idol. Oh. Glorieta Ayala M R T, yung diretso na yun. Tapos supermarket, concierge. So, I don't know. Hindi ko alam yan eh. So, ngayon, papasok muna tayo dito sa loob at dito tayo dadaan. So, nandito na tayo mga idol sa loob ng mall. Ito yung mall mga idol. Lamig ng mall na to mga idol. Oh. So, ayun, mahihain ang mga tao sa camera. Ayan. So, didiretso tayo ng baba sa terminal para makita natin kung anong mga biyahe ang mayroon doon. So, diretso lang kayo dito mga idol, then makikita nyo na yon. Ito, may nakalagay na mga idol. Oh. Yan, oh. Bus B one, EDSA Carousel, P I T X. Yun. So, titingnan natin yung mga ibang biyahe kung ano pang mayroon dito sa One Ayala Mall o mas kilala din sa tawag na One Ayala Terminal. Siyempre mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo po ako sa YouTube, Greg T V, at saka yung isa kong account, uh, Pasamok T V mga idol. Siyempre maraming salamat sa mga kapwa natin bus enthusiasts na nakakilala sa atin. Siyempre salamat din sa aking uh, Gumi na supportive sa aking mga ginagawa o sa aking mga content. So let's go. Labas na tayo. So paglabas nyo dito mga idol, mapapansin nyo na agad yung mga nakapaskil dito. Dito guys, ang biyaheng meron dito, ayan o, oh, P two P bus bound for Antipolo. Tapos doon naman sa unahan, P two P bus bound to Noveleta, Imus. Mas maganda kung tatapusin nyo ang video ito, huwag nyo ipo-forward para mas maintindihan nyo. Kasi ito dito naman, P two P bus bound for Katipunan. So allowed naman pumasok dito sa terminal ang mga Grab mga idol. Grab taxi allowed pumasok dito sa One Ayala Terminal. Dito naman tayo sa may mga ano, may uh, may mga EDSA. So pagdating nyo dito mga idol, makikita nyo na agad yung napakaraming mga bus. At dito makikita nyo nakatayo, meron dito mga Paskel, ah. Yan. Upper ground floor buses, City Buses Road, EDSA Carousel to P I T X, Santa Rosa, Balibago, Biñan, Pacita, Alabang, Sucat, Bicutan, F T I, Arca South. P two P buses naman mga idol, ang ruta naman nila, Calamba, Fairview, Ter-, uh, Fairview Terraces, Santa Rosa, Solenad, Antipolo, uh, Katipunan, Uptown Center, Imus, The District Imus, Noveleta, Las Piñas, Bacoor, Cainta. Then other bus routes naman mga idol, Ayala to Lowtown, Santa Cruz, pick up only. Lucena, pick up only. Batangas, pick up only mga idol. Sa lower ground naman mga idol, kasama na ang U B P U J. P U J naman, ang route nila, Pasay, Rotonda, Libertad, Makati, Loop, P R C, Circuit. Uh, U B Express naman mga idol, uh, route nila, Suki Market, Mayon, F T I, Palad, Arca South, Antipolo, Pacita, Biñan, Sucat, Ebacom, Parañaque, B F, B F A I Grande, uh, Parañaque, B F Resort, Las Piñas, Molino via Skyway, M C X, Molino via Coastal Road, Ligas Imus via Coastal Road, tapos Russia, uh, Moonwalk, Bicutan. Ito yung mga available na ano dito mga idol, mga biyahe. So pupunta tayo sa dulo, sa dulo para makita nyo yung mga bay na dapat nyong puntahan pag kayo ay sasakay dito. So, yun dito mga idol, yan yung papunta ng P T X. Ayan, pag pupunta kayo ng P T X, dyan yung sakayan. So, pag pupunta naman kayo ng Balibago, Santa Rosa, dito naman sa kabila ang sakayan. Ito may manakapilang to. Yan, may manakapilang yan, dyan sila uh, nag-aantay. So, makikita naman dyan nakapaskil mga idol yung mga lugar na meron silang biyahe. Tapos doon naman sa dulo mga idol, sa Bay three, uh, nandun yung ano, Alabang Star Mall na biyahe. Siyempre, dadaan niya ng Sucat, ng Bicutan. Yan, doon yan dadaan mga idol. Sucat, Bicutan yan dadaan. Saka meron din sila dyan na ano, F T I at saka Arca South. So, doon na yung labasan mga idol. Yun. Sa mga bago dito sa One Ayala Terminal at nalilito, uh, ayun, sana napanood nyo ang video ito. Then, kung maaga pa naman yung biyahe nyo, pwede, pwede ba kayo mag-mall dyan sa taas? So, ayun guys, ito yung update natin dito sa One Ayala Terminal. So, maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, subscribe na kayo para sa mga bagong update natin sa mga terminal. Comment nyo lang sa baba mga idol kung anong bus terminal ang pupuntahan pa natin na gusto nyo malaman kung anong mga biyahe ang meron. Siyempre, nasa halos lahat ng terminal dito sa N C R ay napuntahan natin. Pero kung may mga gusto pa kayong puntahan ko at i-update natin yung mga biyahe doon na kung anong meron sila, mag-comment lang po kayo sa baba.
So maraming salamat sa inyong panonood. Ako po si Greg T V at thank you so much. Ako rin po si Pasamok T V sa kabila kong social media account. Maraming salamat mga idol. Then subscribe.